Hello, hello. Welcome back ulit sa ating ah, YouTube channel. Ah, ngayon nandito tayo sa Kristoffe ah, Molino dito sa may ah, Naic Cavite pa rin. So yung ah, pabahay ng N H A dito sa may Barangay Molino, yung Kristoffe A. So nasa kabila yung B, nandoon sa kabila naman. Ayun, no? So kukumustahin natin yung mga na-relocate dito sa sa pabahay dito sa Kristoffe, kung kumusta na sila. Okay, shout out kay Sir uh, Monski Arusak. Well, di ko alam kung ito po talaga yung name ninyo. So shout out to sa inyo. Ayun, nandito na ho tayo. Ah, uh, bayad na ako sa sa utang ko. Pasensya na kayo, medyo natagalan lang kasi yung mga nakaraang mga linggo, tawag dito, ah, mga nag-ulan, masama yung panahon. So ngayon lang tayo nagkaroon ng time na bisitahin tong uh, request ninyo, ha. So shout out po ulit sa iyo, uh, Monski Arusak, no? Okay, so yun, lilipat lang natin. At uh, medyo hawak ko lang sa yung cellphone gawa ng merong uh, umumit sa ating handle. Nako, ewan ko kung saan napunta, hindi ko na makita. Kaya ayan. At uh, tiyaga-tiyagain na lang natin, ha. Okay, wait lang. So ito yung uh, Kristoffe A. Well, yun yung nasa kabila naman yung uh, B. So ito yung uh, yung lugar ng uh, Kristoffe. Hindi naman sa kalakihan usually itong uh, Kristoffe Extension. Ganda umaga po. <laughs> Ganda umaga po. So ayan ah. Lakad-lakad muna tayo. Ayun, mag magtanong dito tayo. So ayun, Nay, kumusta naman po kayo dito sa pabahay, Nay?
Okay naman po.
Okay lang. <laughs> Okay lang. Ilang, ilang buwan na ho kayo dito?
Okay lang naman.
Ilang matagal na ho ba kayong na?
Isang taon.
Isang taon na. Kailan, saan po kayo galing?
Yan ang po. Sa kalsada.
Ah, dito rin. Taga-Naic din lang kayo. Ah, okay, sige. Okay yun, sila nanay, ah, mga taga-Naic din. Ah, happy naman ho sila dito sa <laughs> uh, na ano sa kanilang uh, pabahay dito sa Naic. Okay, maraming po salamat sa inyo. Thank you po. Shout out po sa inyo. So yun at ah, natanong na natin. Salamat po, Nay. Thank you. Ikot ulit tayo. Ah, ang hirap hawakan. Ba't naman kasi hiniram yung hawakan natin ng cellphone?
Mahiyain sila nanay at uh, tawag dito. Hindi sila masyadong uh, nagsasalita. <laughs> Kada umaga po. <laughs> So ayun at ah, hanggang dito lang yung hangganan ng pabahay. Mukhang ito na yung pin- <laughs> May aso. Gandang umaga po. Tayo, okay lang ba na masama ko sa video ko? <laughs> Sige. So ayan, nandito si tatay, isa rin sa mga beneficiary ng pabahay. So tay, ah, kumusta naman po kayo?
Okay naman.
Ah, kumusta ho kayo dito sa relocation dito sa pabahay ng N H C dito sa Naic?
Okay naman po. Kaso lang.
Oh, yun, okay naman po kayo. Ah, mga ilang taon na ho kayo dito?
Dalawa pa lang.
Dalawang taon. Ah, matagal-tagal na rin, no? So mabutit, ah, okay naman <laughs> kayo dito yung ano. Maganda naman yung ah, pabahay na to na ano ng ah, gobyerno. So yun, saan kayo galing sa Parañaque doon sa
Sa multi.
Multi, ah, bandang papunta doon sa may ano?
Mia. Pa.
Ah, sa Mier do. Kasi nagkaroon ng ano doon pala eh, no?
Oh, yung Skyway.
Parang, oo, ah, naapektuhan kayo ng Skyway na yun.
Skyway, Skyway.
So, okay naman kayo dito. Ah, mabuti at ah, medyo nagustuhan <laughs> naman ninyo dito sa ano.
Kaya malayo lang sa hanap buhay.
Ayun lang, oo, no? So, yun po yung isa.
Malayo lang sa hanap buhay.
Pero, Parañaque pa rin kasi hanap.
Paranaque pa rin hanap buhay namin.
Dahil nandoon naman talaga hanap buhay. Dahil dito wala na masyadong ano, no? So, yun. Pero tiyaga-tiyaga na lang, no?
Oh, tiyaga-tiyaga.
Tiyaga na lang. At least kahit papaano, may bahay na talaga nga maayos. So, anong pangalan nyo, Day?
Roberto.
So, ayun, shout out kay Sir Roberto. Maraming salamat din sa pagpapaunlak sa ah <laughs> tawag dito, kwentuhan natin. Salamat, tay. Sige po. So, ayun, at ah, si Tay Roberto from Parañaque. So, masaya naman. Halos, uh, magandang umaga na ay. <laughs> Uh, lahat naman ng mga beneficiary na natatanong natin, positive naman yung mga sagot nila. So, happy naman sila dito talaga sa bahay. At ah, yun nga, talagang magaganda naman talaga <laughs> kasi yung mga pabahay kung nakikita nyo. Ah, maganda naman talaga. Hindi ka naman talaga ah, matatawaran yung pabahay na gawa talaga ngayon ng N H C. Talagang ah, pinagbuti. Talagang inayos. So gusto ko yung pusa, oh. Parang ganito din yung pusa namin, oh. Uy, puro puti. Ang ganda. Magandang umaga na. <laughs> So yun, oh. Gaganda ng pusa nila, oh. Ay, blue in ano, oh. Ganda ng pusa. So ayun. <laughs> At ayan, oh, meron na rin silang pinut up dito na chapel na, no, para sa ating uh, pagpupugay natin sa Panginoon, no. May chapel na rin silang pinut up. Magandang umaga po. <laughs> At yun, ito na yung hangganan nitong uh, A, yung Christoph Extension dito sa May Molino. Wala na, ito na yung uh, pinakadulo. So maganda yung lugar dito. Tahimik, oh. At sila-sila lang. Ayos, ah.
Oh, swerte. Kaikot na tayo at ayun, halos lahat ah, in-extend na nila yung harapan ng bahay. Ayun, no? So ayan sila nanay at saka si tatay, ah, isa rin sa beneficiary, no, ng pabahay dito sa Kristoffe A, dito sa Molino.
Opo, Molino po.
Molino. So parang extension to ng Kristoffe kasi meron pa dun sa Kalubkob, no? No, te? So yun, ah, sila yung mga ah, na-relocate dito sa pabahay dito sa Kristoffe A, dito sa may Molino. Nay, ah, taga saan po kayo, Nay?
Ah, galing po kami ng Parañaque, sir.
Parañaque. Saan sa Parañaque?
Sa multinational po.
Multinational. So yun, ah, ilang taon na kayo dito, Nay?
Two years na po.
Two years. Ah, medyo matagal na rin, no?
Opo, opo.
Eh, kumusta naman po kayo dito sa...
Ay, okay lang naman po. Kaso medyo mahirap din po ang buhay dito kasi ano po, wala masyadong mapasukan ng trabaho.
So, yun lang talaga, no? Kaya yung trabaho talagang ah, babalik doon kung saan ang galing.
Opo, yun po yun. Kaya yung asawa ko po sa Parañaque po nagtrabaho.
Hmm, halos ganun lahat, no? Parang ah, ganun po yung mga natatanong ko talagang kung saan ang galing.
Opo, sir. Opo.
Kasi nandun yung hanap buhay.
O, yun po.
Dito kasi ah, wala naman talagang ano, no, hanap buhay, no?
Yun nga po, sir.
Kaya yun, parang tiyaga-tiyaga na lang talaga, no?
Talaga.
At least kahit papaano ay maayos yung bahay.
<laughs> At least may bahay.
Oo, no?
<laughs> Doon po kasi, ano po yung bahay namin, sira-sira po.
<laughs> Kaya ayun, ayun po yun, no, isa sa problema.
Opo.
Ay, ngayon eh, talagang uh, masasabing bahay na bahay na talaga.
Oo nga po, sir.
Diba? Ah, ayusin na, alagaan yun, pagagandahin na lang, at least hindi mangangamba.
Opo, pagandahin na lang.
Yo, yun nga, parang ang problema na lang yung kakainin, no?
Oo, yun po talaga ang problema dito, sir.
Tsaka parang malapit din kayo yung school, kung may anak kayo, no? Yung school dito, no?
Ayaw po. Pwede pong lakarin, pwede, pwede po magsakay.
Lakarin na lang, no? Yun din yung advance dito sa may,
Tsaka pamasahe din dito, sir, mahal.
ayun lang, no? Yung medyo pamasahe, medyo mabigat, no?
Opo, medyo mahal po ang pamasahe.
Papunta dun sa main road, no? So yung kadalasan din yung iba <laughs> sa mga sa, talagang umiiyak sa pamasahe.
Opo. Yan nga po eh.
<laughs> So yun yung kaya pinaka ano, ah, parang conflict din, you know?
Mahal po dito. Opo.
Talaga yung transportation yung nagiging parang ah, talagang isa sa mga tawag basic na pangangailangan ng mga residente.
Opo, sir. Opo.
Yun, yun din yung medyo may kabigatan ng <laughs> kaunti.
Opo. Yan nga po.
So yun. Kayo din po na, galing din po kayo sa Parañaque. Ah, mag kapitbahay din kayo dito.
Kapitbahay po din kami doon, sir. Opo.
Wow naman. <laughs> Hindi talaga kayo nagkaiwalay.
Hindi naghiwalay.
Talaga nga magkasama pa rin.
Po.
So, Nay, ano po yung name ninyo, Nay?
Ah, Jonalyn Moreno po.
Jonalyn. Ayun, shout out to kay Ma'am Jonalyn. Kayo po, Nay, anong name nyo?
Thank you po.
Valiento. So, shout out to sa inyo. Maraming salamat. Kasama ko sa video ko, Nay, ha?
Ay, opo, sige po.
Sige, salamat po. Thank you. Thank you, thank you.
Thank you din po.
Salamat po. So, ayun nga. <laughs> Ah, usually positive naman talaga. Yung isa lang mga nagiging ah, parang ano talaga ng mga residente. Yung transportation kasi yun, medyo may kabigatan. Lalo dito sa may Kristoffe, ah, malayo to sa main road, no, ng Naic. Papunta dun sa Flying V, no, para makaluwas ng papuntang Manila. Kasi papasok ka dito sa Eskinita.
Ah, yung kanto. Kinita ba tawag doon? Basta yung main road nung ano, nung uh, Malainen, papasok. So ayun, iba kanya-kanya na rin siyempre ah, set up nung, di ba? Gawa ng negosyo, sari-sari store, kung ano yung pwedeng pagkakitaan. The rest, ah, lahat ng mga, ah, halos pala, no? Ng mga natatanong nating uh, residente, eh, masaya naman sila, no? Sa bahay na tawag dito, ibinigay, no? Nung hindi naman <laughs> binigay pero babayaran din nila kasi hindi naman talaga totally libre yung bahay. So babayaran din sa sa gobyerno, sa N H A. Okay, so yun. Palabas na tayo kasi dito na rin doon dulo na. Hindi naman ganun kadami. Magandang umaga. At uh, pupunta na tayo dun sa tawag dito, phase, uh, phase two, two B. two B, no, tama. Ito kasi yung phase one. Naun, inuna na natin mag-ano. So yun, meron ding uh, ginawa ng sari-sari store dito. Pati yung pa sa kabila, mukhang <laughs> ayusin pa yun, no? So halos ah, okay na. Nakakangalay sa kamay. So, ayan, ah, ito yung mga H O A officer dito sa Christoph. Dito po sa Phase A, no?
Two eight.
Pesto A.
Phase two A. So yun, ah, yan po. Shout out ko kila nanay. Sino po sila, nay?
Ah, ikaw, Rose.
Kayo na.
Ah, Rose.
Si Ate Rosie po si Nanay.
Si Mary Jane.
Ate Mary
Panya.
Elba.
Panyata po, Elba.
Elba po.
So yun po yung mga H O A officer ngayon dito. At yun ang isa sa maganda kasi meron na tayong mga officer para sa mga pabahay, no? Para mas na, tawag dito, mas nagkakaroon ng, uh, ano ba magandang words dito? Parang, uh, para mapasaayos, no?
Ah, ah.
Mapaayos.
Mapaayos yung lugar, no?
Mapaayos.
Mas mapaganda.
Tahimik at saka ano, walang gulo.
Mm-mm. Oo, yung peace and order, tapos yung kalinisan, mapaayos lahat yung uh, mga pabahay.
Peace in order.
Masaya kami, masaya kami dito.
Ayun, ah.
Masaya sa bayan.
Kas kumusta naman, kumusta naman po kayo, ma'am, dito sa relocation?
Hello po, good morning po.
Ah, masaya po.
Okay po, masaya po.
Ah, okay.
Masaya kami dito.
Masaya naman po. Saan po kayo galing, ah?
From Fran, Paranaque po.
Paranya.
Paranaque. Ah, mukhang ala. Karamihan ata parang pang taga Paranaque, no?
Paranaque po. Paranaque po dito, saka Barangay Molino. Doon po, eh, Oh.
Volunteer po kami.
halo-halo dito.
Volunteer po kami ng Paranaque.
Ah, volunteer kayo ng Paranaque.
Hello po, taga-taga Paranaque from
Barangay Moonwalk.
Barangay Umunoka <laughs> dito sa...
Ako po ang officer.
Ah, ayan, no.
Yan, mga volunteer.
<laughs> Ay, ito po mga volunteer.
Mga volunteer po kayo. Ah. At least kahit pa pa mga officer lahat.
Yes po, yes po.
Basta nag-ano, nag-sisilbi sa lugar, sa isang community.
Opo.
Yes po, yes po.
Okay.
Naglilinis kami, linggo-linggo.
Mm, mabuti, no? Maganda yung ano yun, no? Maganda yung tawag dito, ah, parang pinakaano nyo na rito. Actually, doon sa iba din, meron na, pero mukhang, oo nga, no, mas malinis nga yung lugar niyo. <laughs> Biglang gano'n, napansin.
Alaga po.
Kasi, oo, kasi walang masyadong kalat, oh.
Alaga po, sir.
Oo nga, no? Ganda, no? Tama nga naman, no?
Thank you, sir. Thank you po.
Oo, ayan, no? Kikita nyo, hindi ganun sa iba na, ano.
Marami pong salamat.
Kaya, so yun na.
Anong ano mo, sir, sa vlog mo?
Delio T V po na, Delio T V.
Then, ah, sige po, isi-search kami.
Delio T V ang name sa YouTube channel ko.
Hello po.
So yun, salamat, salamat po. Lipat ako dun sa kabila, ma'am. Thank you po sa inyo. Salamat. So ayan, ah, lumipat na tayo dito sa sa Phase two B, dito sa may Molino yung Christoph. So ayan na, oh. Ito na yung gate, nandun sa kabila. Yung A. So katapatan lang. So ayan, oh. Okay yan, sir. Ah, tawag dito, anong name nyo nga pala uli? Monski Aras Arusak. <laughs> Nandito na ho tayo. At ah, may terminal na rin ng tricycle. Ay, makikita yung mga tricycle, oh, sa likod natin. Okay, lipat nga natin. So ayan, at ah, ayun yung uh, development to. Isa sa mga beneficiary, yung so yung gilid, ah, inayos na nila. At dito sa kabila, pagpasok nyo ng gate, may bakanting ah, lot pa rin dito. Oh. Ayan oh. Kung gagawin nilang basketball court yan, maganda para na sa ganun na ah, may mapapaglibangan yung, ah, yung mga residente na rito, yung mga nalipat na rito. So itong kabila, oh, napadevelop na rin nila, na tawag dito, na-extend na nila yung gilid nila. So may mapagtatambayan din at ah, ayan, halos lahat may mga may mga nakatira na rin dito. Halos puno na, oh. At ah, parang wala na rin bakante ata dito sa Christoph two B. Durog na yung ating kodiko. <laughs> Hawak-hawak lang natin kasi yung telepono, gawa ng hiniram ng walang balikan yung handle natin, kainis. So yun, nakakangalay lang sa braso. At ah, uh, ayan, ah, sari-sari store din yung talagang ah, number one na mapapag-pwedeng gawing negosyo dito sa mga pabahay. Kaya sana pupuntahan nating ah, mga pabahay ay ah, maraming ano, tindahan. Dito si nanay, nakita natin si nanay. <laughs> Bahay.
Oh.
So ayan si nanay, isa sa mga beneficiary ng pabahay at ato si tatay din, no? Nagtitinda ng isda, isa sa mga negosyo niya. Tsaka, ang ganda ng pusa niya, oh.
Mm. Yan.
Oh, may kasama siya. So nay, ah, saan po kayo galing, nay?
Parañaque.
Paranaque, parang doon din sa kabila, mga taga Paranaque din halos, no?
Ah, oo. Pero mas late kami dito. Yun nasunugan.
Ah, huli. Oh, huli kayo yung napunta rito. Yun dito, ah, Paranaque din.
Ito, Parañaque.
Yung nasunugan ho ba kayo dito sa may toll gate? O hindi?
Sa may ano po, sa may gilid po ng airport.
Kami hindi.
Ah, sa may airport, oo.
Hindi lahat dito.
Sa may Valenzuela.
Sa mga, ah, Valenzuela kung tawagin. So yun na, Nay, kumusta naman kayo dito sa pabahay?
Okay man lang, hirap lang yung buhay.
Ayun lang.
<laughs>
Ang bahay, okay.
Oo.
Pero yung ha- hanap buhay, yun ang mahirap.
Yung hanap buhay, so uh, oh, diskarte lang. Pero talagang, uh, kumbaga, uh, sa bahay talagang positive naman tayo, talagang
Thank you, Nay.
Oo.
satisfied naman talaga sa bahay, no?
Opo, maganda naman po yung bahay.
Ayan, interview niya
Oo.
Ang hanap buhay lang po yung
Mm.
Parañaque yan.
Ay, sige, salamat.
medyo mahirap.
Yung hanap buhay lang, so ito yung tatay, nag-go na si nanay kasi magluluto na at hanap buhay lang po at least kahit pa paano yan, diskarte kayo, no?
<laughs>
Tinda ng isda. Okay, salamat tay. Sige, shoutout. Anong name niyo, tay?
Jesus po.
Jesus, ayun, shoutout kay Kuya Jesus. <laughs> Thank you, sige, good luck po.
Thank you. Sige po.
So, ayan, at uh, so happy naman yung mga beneficiary. Isa lang talaga sa, tawag dito, yung nagiging ano nila yun, yung hanap buhay nga. Kasi nga, uh, wala naman talagang uh, masyadong hanap buhay dito kahit sa mga, tawag dito, pang-commercial. Hindi pa naman ganun kaano yung uh, bayan ng Naic. Pero sa pabahay na ibinigay ng N H A, satisfied naman ho sila, talagang maganda para sa kanila. Magandang umaga po. <laughs> So ayan, shout out to kay tatay. <laughs> Sama ko kay tatay sa video ko tay, ha? Okay lang. <laughs> So ayan, may tindahan si tatay, oh. So ayan po yung mga residente. Magandang umaga po. <laughs> So ayun, at uh, ito yung update natin. Ito yung mainam din dito sa problem lang. Ayun, may <laughs> ayan, oh. Ganda, no? Na pagkakaano dito sa may parang round, yung round na to, yung area na to, na naghahati dun sa mga iskinita papunta sa mga pabahay. So ayun, no? Katulad dito, may isang kanto rito, papunta na sa mga pabahay, sa mga residente, at dito rin sa kabila yung straight na to. At uh, papunta rin dun sa kabila na yun. Halos nagana ba yung mic natin? Ayan, no? So yun. At uh, ito dito yung palabas na. So papunta dun sa gate, papunta nung uh, main road nung Malainen, Molino, Luma. So yung tatlong barangay na yan, ayun yung main road paglabas dyan. So ito yung lugar. So ito yung circle, no, na naghahati sa mga iskinita papunta dun sa mga pabahay. So ayan, no? Diba? Ganda. At uh, meron na silang street light, oh. <laughs> Ayos, ah. Wow, ganda yung lugar. So yun, yun yung uh, update natin dito, Sir uh, Monski. <laughs> At uh, Okay na. Halos lahat may mga reside-, uh, residente na, may mga may mga beneficiary na yung bahay. At ayun, makikita rin natin na tag dito, in-extend na nila yung harapan at yun, sari-sari store, no? Una sa mga pinuput up nilang hanap buhay dito, yung mga pesonet. So yun yung makikita natin dito sa sa mga sa pabahay, yung common, <laughs> no? Na ginagawa nilang negosyo yan. Katulad sa isang sari-sari store din. Gandang umaga po. <laughs> So yun din sa kabila, ma medyo malapad to dito. So ayan, isa, nandito pa rin yung isa sa mga residente. So pinanlakan pa rin nila tayo na uh, tanungin kung kumusta sila dito. So ayan si Kuya at yung si Nanay. Nay, ah, kumusta po kayo dito sa ano, pabahay, Nay?
Ay, siyempre, napakahirap.
Ay. <laughs>
Napakahirap ng ano buhay namin dito kung hindi kami maghahanap buhay.
Mm-hmm.
Wala talaga.
Oh.
Kasi lumipat kami dito, unang-una, mag uhulugan pala namin tong aming ano, akala namin wala, libre, di ba?
Libre. <laughs> Oo.
So, tapos nagpapaaral pa kami ng mga anak namin.
Mm. So yun, yung isa sa mga ano.
Oo, tapos yung tricycle, wala rin gaano kita.
Mahina din yung ano.
Mahina din yung kita.
Oo. So yun, ayun yung isa sa ano ni Nanay. Tapos, Nay, saan ho kayo galing bago kayo napunta rito?
Paranaque.
Ah, Parañaque din. Halos parang marami, halos yung mga natatanong ko, mga taga Parañaque yung ano.
Oo, Paranaque po kami.
Mm-hmm. Sa Parañaque. Mga ilang taon na kayo dito, Nay?
Oo.
Parang
Ay, wala pa po. October twenty pa po ang one
Mag-iisip lang.
last year.
year namin.
Ah, okay. Parang bago. Parang yung iba parang two years na yun.
Ang bago.
Oh.
Oo.
Hmm, nauna.
Mga nauna.
Yung mga nauna yung katulad.
So parang second batch na kayo na ano nailipat dito. So isa rin yung lugar na pinanggalingan niyo sa Parañaque doon sa may parang Valenzuela ba tinatawag nila?
Oh, Valenzuela kami.
Ah, okay. So yun.
Iba-iba po. May iba-ibang lugar.
Uh, lugar sa Parañaque dito na nalipat. So yun, nanay, marami pong salamat sa pag-share ninyo sa inyong experience dito sa pabahay.
Thank you.
So sa bahay naman talagang happy naman kayo din, no?
Opo. Opo.
Ang problem lang natin is talaga yung pag pinagkakakitaan, no?
Oo.
<laughs>
Ang problema, yung pinagkakitaan namin galing sa ano?
Sa ayun lang.
Sa hulugan.
<laughs>
<laughs> Baka pwedeng ano, may, may tumulong.
Ayan, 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 baka mayroon mag-sponsor.
Oo, oo, sponsor.
No? Shout out.
Kasi puro lending kami dito.
Lending ngayon talaga.
Asa, pag-asa.
Oo. <laughs> Asa mag-asa.
Mm. Diba? Lending na asa.
Okay, oo. Uh, gawa talaga ng paraan para sa ganun may pagkakitaan.
Opo. Opo.
No? So yun, at least uh, kahit pa paano may pinagkakitaan.
Bukas sa lugar na namin tuwing Martes.
Ayun lang.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Tsaga-tsaga na lang, tsaga-tsaga na.
Saga-saga na lang.
Tsaga-tsaga na. Okay na, sige.
Opo.
Salamat po sa inyo. Sir, salamat ate.
Salamat.
Thank you. Salamat.
So, ayun nga, at ah, yung mga experience din nila natin dito, kinukuha din natin yung, ah, tawag dito, yung ah, karanasan nila dito sa pinaglipatan sa kanila. Kada umaga. <laughs> Hello po. So yun, shoutout kila kuya. Sama ko sa video, kuya. <laughs> So anong name po ninyo, kuya?
Junjun.
Junjun, ay shoutout. At kayo, ate.
Roxanne.
Ayun, shoutout ko lang Sir Junjun at saka kay Ma'am Roxanne. Salamat po. <laughs> Sige, yun po at ah, isa rin sa beneficiary. Okay. So, ayun, mukhang <laughs> ay, kasama yun. Hello. At uh, <laughs> at yun na yung dulo, no, ng pabahay. Hindi na tayo pupunta doon. Ah? Ah, Delio T V, sir. Delio T V. Delio T V.
Delio T V.
Delio T V. Yung uh, ano nang name ng, panga, ng uh, YouTube channel ko, Delio T V.
Ah, eh, salamat.
Delio. Saan kayo galing, sir?
Bumili kami ng ano,
Ay, hindi. Pero uh, before kayo napunta rito, sang ah, Parañaque.
Paranaque.
Ah, parang halos puro taga Parañaque yung mga nandito, no?
Ako, paro.
Okay, sige sir, salamat. Shout out to sa inyo.
Thank you.
Salamat. Thank you. So, ayan, oh. Ito, ang ganda nito. Oh. Gusto ko yung pagkakadesign, inadapt. Tapos concrete. Tapos, <laughs> Delio T V to, eh, Delio T V.
Ano pangalan ng YouTube channel?
Delio T V. So, ganito, pakita ko sa iyo yung ano, ha.